Sa videong ito, bibigyan kita ng tatlong ideya kung paano mo makikilala ang taong kayang manira ng kapwa sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Una, laging may sinasabi laban sa ibang tao. Isa sa isang mababaw na halimbawa, kapag nakikipag-usap siya sa'yo, ay pawang paninira sa ibang tao ang maririnig mo sa kanya. Ito ay nagpapahiwatig na kaya niyang manira ng tao, kaya layuan mo agad siya. Dahil kapag tumalikod ka at hindi na ikaw ang kausap niya, yung kwentong paninira sa ibang tao na sinabi niya sa'yo, ganun din ang eksaktong kwento ang kaya niyang sabihin sa ibang tao para siraan ka. Pangalawa, kapag palaging pabida at lahat ng compliment ay gustong laging mapunta sa kanya. May mga fabricated na kwento o kaya naman lahat ng kwento niya ay laging one-sided. Siya lagi ang bida at hindi niya kinukwento yung other side or good side ng mga kasamahan niya. Pangatlo, kadalasan hindi sila marunong humarap ng direkta dahil ang hinahanap nila ay yung mga taong kaya lang nilang bilugin or paikutin para makuha or makakuha ng simpatya at ipalabas na sila ang biktima. Kaya naman, kapag naobserbahan mo ang gantong kinikilos or gawain ng isang tao, layuan mo agad. Talikdan natin ang mga masamang gawain ito at sundin natin ang kalooban ng Diyos.